Oh, sa Ilocos daw po, hindi na kailangang pumila, hindi na po kailangang humingi ng ayuda. Sila na mismo yung maghahatid sa inyong bahay, no? At may sender pa kung sino yung nagpapadala. Kaya hindi po kayo malilito kung sino yung nagbibigay ng ayuda. Kasi napakalinaw po, from Congressman Ferdinand Alexander Sandro Marcos. So, alam na alam nyo na po, mga kababayan po natin. Alam na alam nyo na po kung sino ang sender. Kaya hindi po kayo malilito. Door to door. Bongga, di ba? <laughs> Iba talaga yung mga ugaling trapo, no? Wala talaga pinagkaiba sa ama, sa nanay, sa tiyuhin, sa tita, no? Pati ito siya, oh. <laughs> Ang kapal ng muka. Purpose daw dyan, kapatid, para hindi ka na malito. Kasi minsan napapaisip po kayo, sino ba yung nagpadala nito? Kanino ba galing to? Yun daw po. Tinatanong-tanong nyo pa kung kanino galing to, sino yung nagpabigay, no? Ngayon hindi na kayo malilito. Kasi ihahatid na po sa inyong pintuan, may pangalan pa ng sender. Kaya hindi na kayo malito at hindi nyo na rin makakalimutan pagdating ng May 2025. <laughs> So dito muna tayo ha. Dito muna tayo sa mga picture. So isa ang ayuda, no? May pinagmanahan nga po, mga kababayan po natin. Taol hinahatid ang ayuda, iba ang nagmamakaawa pa para mabigyan ng ayuda. Iba nga po, no?